Magasang naman tayo, Magasang. <laughs> Ayan. Magasang rock formations. So dito guys sa Magasang, kailangan nyo mag-ingat tumawid kasi medyo may kadulasan yung mga dadaanan, mga bato. Alright, so kailangan kung meron mga footwear na suotin, eh yung po pwede doon sa mga madudulas. Alright? Okay, tuloy-tuloy tayo. Yo! Magandang morning! Kumusta kayo lahat dyan guys? At nandito kami ngayon sa Barangay San Antonio dito sa Northern Samar. Ayan. So ngayon, mamamasyal kami. Pupunta kami sa rock formations dito sa Biri Island. Ayan mga kasama namin. Mga angas.
Say hi.
Alright.
Oo.
Mm-hmm.
Sige, ubo dito ha.
Buyo mo nito siya.
Ubo, maulos ka dayon.
Sila, sila.
Oo.
Right.
Pagkadapa on cut on cam.
Op.
Dahan-dahan.
Oh, nauwi ni Mama.
Sige.
Oh, please.
Eh, ikaw kuya ano?
Please, yan ang Ladies first.
Ano, sige.
Sanay yan.
Sige.
Yeah. Uy, yung tuhod ko!
<laughs> Pag marunong ka na doon?
Oo.
Baka hindi ka marunong mag ano yan.
Oh. Mag-video ka na lang.
Rin.
<laughs>
Oh, Tita Rose.
Dito sa taas. Pula.
Start ko na.
Oo.
Okay.
Nano?
Dito na kami sa Palhugan guys. At dito kami sasakay papunta sa Magasang or sa Bilat Rock Formations. Okay. So mula dito ay maghahabal-habal naman kami. Yan yung mga habal-habal.
Unom, pira ka mo unom? Unom, dua, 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 dua la.
Oo, bawal to no.
Binigyan mo ng pang ano yun?
Ma, dito kami.
Oo.
Oh, ikaw, dito ka.
Okay guys, proceed na kami sa Bilat. Bilat, Bilat. <laughs> Alright, let's go!
Sa Magasa?
Oo, diri ka sa kalabok magulog.
Oo, diri ka sa buwas sa kanto na kami buwas, mapano man kami. Hali na kami sa Cogon. O dito sa Leyte muna, Cogon, tapos hindi naman yan sa Gringo.
Tapos buwas.
Tapos buwas, pakanto kami sa kuan, pakanto kami sa
Na. Ako diri ka matikin yan. Alright guys, nandito na kami.
Oh, sabi mo siya.
Punta kami doon.
Mga ano, mga 10:30, palengke kami kay
So, abangan at mag-enjoy tayo sa araw na to guys. Siyempre kasama yung mga buong kapamilya. Ayan, si Mayora at Vice Mayor.
Abo pa kung dire.
<laughs>
At the same time, habal-habal drivers po. So magiging first itinerary po natin is Bell at Rock Formation. Bali, laging makipag-coordinate na lamang po sa tour guide kasi sa ating rock formation po, para maiwasan po na natin yung pag-akyat doon, may mga part po kasi doon na cliff na medyo marurupok po. So yun lamang po. And then yung ano po natin, bottle of water, meron pong bilihan doon sa ano, mga souvenir, nandun din na rin po. Bali maglalakad po tayo ng kulang-kulang 1 kilometers. So more or less 500 meters po yan. Pagkatapos po natin dito, pwede po tayo mag-jump off point sa another rock formation hanggat kaya nyo pa po. Nakadepende po yun sa inyo. Yun po naman po yung magasang. Kung meron po kayong katanungan sa rock formation, magtanong lang po kayo sa akin.
Okay.
So kung ready na po kayo, go na po tayo.
Alright guys, so tapos na yung briefing. Magpo-proceed na kami doon sa Bilat muna. Ayan. Alright.
May balay-balay dito. Dito nag-prenup si Ira Madrigal sa amin.
Guys, along the way ay talaga naman magkabilaan yung mga mangroves. O yung tinatawag natin mga bakawan. O, ayan o. Lampas tao na. O, kaya safe na safe na tong ating baga pathway natin papunta doon sa Bilat Rock Formations dito sa Biri. Ito naman, oh, napakalaki talagang tulong itong mga bakawan dito. Kasi nga, pag mayroong bakawan sa area, hindi basta-basta makaka-penetrate yung malalaking alon. Kasi sila muna yung sasalubong dito. Kaya, kumbaga ito yung mga barriers para hindi makabuelo yung mga lalaking alon dito sa Biri Island. Yan. Diba? Wow. At siyempre pa, nakakatulong na rin ito sa ating ecosystem kasi nga para naglilinis na rin ito ng ating hangin. You know. At one more thing is, bawal na bawal na pumutol ng mga bakawan para gamitin mga sariling gamit sa bahay. Ayan. Bali parang protected area to dito sa Biri Island.
Ang ganda dito guys. So talaga naman mag-i-enjoy ka dito pa lang sa lakad-lakad natin. Mag-enjoy ka na, nag-exercise ka pa. <laughs> So kagaya ng sabi ng tour guide natin, more or less 1 kilometer yung lalakarin natin. So pwede pang lumampas doon, depende kung kaya nyo pa. Alright? So, tara! Let's go! So mula dito guys, nakikita na natin yung ano. Ayan. So ayan, ito na yung sinasabi. <laughs> Bababa na. So maglalakad, umpisa dito. Ayan. Right oh. Oh. Ha?
Ano? Kaya? Bawal daw umihi dito.
Right. Ano bang meron dyan?
Mga souvenir, sir.
Ayan. So mamaya na siguro ito pagbalik.
Oo.
So dito sa Bukana guys, papasok eh meron kayong ayan, mga souvenirs natin dito.
Clearance. I-check la si ang checker didi.
Ayan.
Oo. Itatapon ko na kanta.
Ayaw gad ma'am. May nan iyo ano, souvenir.
Ay. Ito yung mga souvenir guys na pwede ninyong mamaya bilhin.
Saan? Magbihis ka? Magbihis muna tayo para may
Hey ate, say hi!
Duno.
Hello po.
<laughs> Si ate oh, seryoso.
Mm.
Magbibihis-bihis.
First time ko naman dito.
And guys, dito pa lang naririnig ko na yung lagaslas ng malalakas na alon sumasalpok doon sa mga bato dito sa rock formations dito sa Biri. Ayan. Okay.
Pagtawid dito, medyo hassle, pero
Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Biri Rock Formations dito sa Bilat. <laughs> Ayan, ha. As you can see sa my background, our people enjoying their moments here at Bilat Rock Formations. Alright, di ba ang ganda? <laughs> Ngayon naman guys, ay papunta tayo sa Magasang Rock Formations. Yan, kung ito yung Bilat Rock Formations, punta naman tayo dun sa Magasang sa kabila. Maganda rin doon guys. Alright. Tingnan nyo naman oh. Talaga naman itong mga to ay inukit ng mahabang panahon. Paghampas ng mga malalaking alon. Yan oh. Mga dambuhalang rock formations guys. Oh. Yeah. Yeah.
ay nagparasulat-sulat naman mga bawal mo.
Pakanyan, ya katatakbang kini kakanyan. Yan, pakanyan.
So yun nga guys, tapos tayo doon sa Bilat Rock Formations. Puproceed naman tayo doon sa Magasang Rock Formations. Talaga namang sulit na sulit dito. Kaya kayo guys, kapwa Pilipino, wag na kayo magpapahuli. Una pa kayo doon sa mga dayuhan dito. Di ba? Yan, pabalik na tayo guys. Pabalik na tayo, papunta naman tayo ng Magasang. Ito yung Bilat. So yung Bilat, kailangan nila ng tinatawag na pathway. Yan o. Maganda. Before eh, bamboo lang ito. Ngayon pina-improve nila. Kaya konkreto na siya. At kayang-kaya na. Alright guys. Magasang naman tayo. Magasang. <laughs> Ayan. Magasang Rock Formations. So dito guys sa Magasang, kailangan nyo mag-ingat tumawid kasi medyo may kadulasan yung mga dadaanan, mga bato. Alright, so kailangan kung meron mga kayong mga footwear na suotin, eh yung po pwede doon sa mga madudulas. Alright? Okay, tuloy-tuloy tayo. Siyempre, si Gardo pa rin yung ating rider.
Rider versus ah.
So mula dito guys ay natatanaw na natin yung rock formation. Napupuntahan natin yung Magasang. Ayan oh. Ayan. Sarap ng simoy dito guys sa probinsya. Walang polusyon. Swak na swak sa health. Right. So nandito na tayo. Ayan ah. Ito na yung Magasang. <laughs> Ayan. Alright.
Wala na ngayon hindi didi.
Agihan ini pagkato.
Oo, hindi ba yan? Dati may tindahan.
Oh, dati wala. Ito na may tindahan doon sa
Oh, mahangkong muna tayo.
Water lily yan. Ang kangkong.
Alright. Doon tayo galing kanina sa kabila. Ayun, oh, nakikita niyo.
O yan o, yung nilalakaran na ano.
So, ito naman tayo ngayon sa kabila. So, dito guys sa Lampara, pwede kayong mag-celebrate ng birthday dito. O kahit anong mga functions yan, bakasyon. Lampara, may mga cottages sila dyan. Ano? Right. Ito naman tayo guys. Tara. Naglalakad na ako papunta sa Magasang. Siyempre pa nag-aantay na naman sa akin yung mga kasama ko doon. Katatapos lang natin magpalapad ng ibon. Ayan. Wow. Diba, ang ganda naman talaga ng view dito guys. Nakaka-relax. Oh. Oh. Kahit saan ka lumingon guys, marirelax ka sa ganda ng mga tanawin dito. Kanina pa ba kayo? Right. Oh.
Dandahan, guys.
Dahan-dahan ha, dahan-dahan. Baka madulas kayo bigla. Wow. Ito na guys, dito na kayo dapat magdahan-dahan sa mga bato na to. Kasi medyo pagbasa, madulas yan. Kaya dahan-dahan.